Panginoon, tulungan niyo po sana ako. Saan ko po ba mahanap ang sarili ko?
Ay ma'am, punta po kayo sa Solana, maganda dun.
Ma'am, sa Solana Woods po, maganda ang tanawin.
Solana? Ito na ba yun, Lord? Dito ko na ba mahanap yung sarili ko? Ganito naman pala kalawak ang mundo. Kaya siguro, ganito na lang kaliit ang tingin ko sa sarili ko.
Ang ganda ng gawa mo, iha. Pero kung gusto mong makita ang tunay na obra ng Maykapal, dumaan ka sa Iguig. Makikita mo talaga dun. Oh, ito. Tamang-tama at may nag-abot sa akin nito dun.
Neng, sumilong ka muna rito. Alam mo, iha, noong edad mo ako, nawala ako. Kung saan-saan ako pumunta, pero nung umuwi ako sa amin, sa Baggao, doon ko lang nahanap ulit yung sarili ko. Tamang-tama, opening ng Duba Cave bukas. O ito.
Mababa nga ba ako? O kasing tayog lang ng mga rebultong ito ang mga pangarap ko? Ang hirap naman. Baka nga totoo ang sabi nila na pag pumasok ako sa kuwebang ito, mawawala ang mga problema ko. At sana, ito na rin ang magiging sagot sa inaasam ko. Ang dami, Lord. Nandito lang pala.
Hi miss, ang ganda ng gawa mo. Tamang-tama magkakaroon ng exhibition ang Cagayan Museum and Historical Research Center para sa mga artist na Cagayano. Ito yung business card nila, baka interesado ka.
Yes! Huh? Ano? All this time, nasa tamang lugar lang pala ako. Hindi ko lang nakita ang mas malaking larawan. Hello po?
Kailyan, pasok ka!
Sampung mga daliri, kaibigan. Dito nila ako pakikinggan. Pipi man kung isinilang, dakila ako sa sino man.